Pinagtibay ng Committee on Public Order and Safety ang isang resolusyon na nananawagan sa Commission on Elections at sa security sector na magsagawa ng malalimang inquiry sa mga related incidents sa Bangsamoro Autonomous Region. Ang detalye sa report. Hinihikayat din ng nasabing resolusyon ang PNP Pro Bar at AFP na imbestigahan ang mga insidente na naganap sa rehiyon sa kasagsagan ng paghahain ng COC para sa 2025 national and local elections. Base sa datos ng PNP Pro Bar, 21 insidente ang nai-report sa kanilang tanggapan mula October 1 hanggang 8, 2024. 14 umano dito ang naresolba na. Lima ang naisampa ang kaso sa korte at dalawa ang nanatiling under investigation. Pero binigyang linaw ng otoridad na karamihan sa mga insidenteng ito na nangyari sa kasagsagan ng paghahain ng COC ay hindi direktang election-related. Sinabi naman ni Maguindanao del Sur Provincial Election Supervisor Alan Cadon na puspusan na ang ginagawang education campaign ng COMELEC upang matiyak ang ligtas at maayos na halalan sa October 13 sa BARMM.